Para din po sa may mga problema sa flush ng kanilang bowl, tulad po nito sa atin. Ang problema po nito ay ayaw na po mag-hold ng tubig dahil sira na po yung pumipigil sa kanyang valve. Ito po yon at meron na po siyang leak. So sayang naman po yung tubig dahil tapon lang po ng tapon at mag-create pa po yung stain na papangit po itong ating bowl. Yung iba naman po ay may problema po sa supply ng tubig at kahit ano pong adjust niya ay overflow pa rin po dahil nagli-leak o kaya naman ay ayaw gumana at ayaw mag-supply ng tubig. Pag ganyan po ang problema nyo, ito na po yung papalitan nyo, yung nasa loob niya, eh mamimili na po tayo ng bago. So isang set na po yan, no? So mapapalitan po natin lahat. At ito lang po ay nagkakahalaga ng 130 pesos. So ito mga pare ko, yung video po natin is kung paano po ito papalitan para hindi na po gumastos ng labor cost at aabutin pa po yun ng mas mahal kaysa po dito. First move po natin ay kailangan muna po natin patayin itong ating water supply at i-disconnect po yung ating flexible hose. And then kailangan po natin itong tanggalin buo at ihiwalay po natin sa ating bowl. So para magawa po yun ay meron po yan dalawang plastic bolt. Ayun, oh. So tatanggalin lang po natin yon at mapaghihiwalay na po natin to at ito po ay mahuhugot na po natin. After po natin mabunot, eto na po siya. So tatanggalin po natin yung ating lumang flush. At unahin na po natin itong ating power supply. Siya pala mga pare ko, ito sira na rin po to. Kaya papalitan na rin po natin siya. Then ito. So tatanggalin nyo lang yun, no? Mga naka-thread lang yan. Ayun. So naka ano rin siya. Makikita nyo, napakadali lang, oh. So kayang-kaya nyo po to. Ang DIY lamang. So ito po ating lumang power supply. Then ito. Tanggalin na po natin to. Ito kapapalit ko lang po nito. Kaya makikita nyo, mabago-bago pa siya. Sayang. So itatabi natin to dahil sayang po to. At magagamit pa po natin. Then sunod po natin gawin dito is linisin muna po natin. So assembly tayo na po gamit po itong ating bagong flush. Fresh na fresh pa. So mamili na po kayo kung ano po ang gusto nyo unahin.
After po natin maikabit tong handle, ito, ikabit na po natin itong pinaka valve natin. So, yan. Lastly, ay ikabit na po natin itong ating nabiling bagong flexible hose para po pag kinabit po natin ito sa ating bowl, eh kasalpak-salpak na lamang. Kung itatanong niyo po kung ano po yung purpose ng hose na to, ay hindi ko rin po alam dahil dito sa luma po natin, eh dito po yan nakadugtong. Pero ang ginawa niya po, eh meron na po siyang bara at hindi na po siya ginamit. So sa tingin ko, eh, wala naman po siyang purpose dahil kung bubuksan po natin, yun o, ito po yan o, doon po siya nakadugtong at ito po yung pumipigil ng ating tubig. Kaya once na sumara po, so wala naman po siyang purpose. Then pag bumukas naman, eh, wala din po siyang purpose dahil yung tubig po ay doon po yan papasok sa butas at dito po yan lalabas. Kaya ayun mga pare ko, kaya itong hose na to, kung dito po natin siya ilalagay, eh baka mag-continuous po yung daloy ng tubig. Kaya ang gawin po natin, eh dito lang po natin siya ilagay sa gilid. Ayan.
After po natin maikabit, eto, testing na po tayo at base po adjustment. Mga pare ko, sigurado po ang i-adjust po natin dito ay itong ating floater. So nag-adjust na po pala ako dahil naglagay po pala ako ito, yung mga pare ko. Kasi pag wala pong ganito, eh sumasabit po itong ating floater. Ito po sinasabi natin mga pare ko, yun. Makikita nyo, tumatapon po siyang pag ganun. Kaya dyan lang po yan sa baba para hindi po masayang yung ating tubig. Puno na po yung ating tubig at base po rito ay tama po yung pre-adjust nitong ating floater. At kung kulang po inyong tubig ay pwede nyo po siyang i-adjust dito. So i-turn nyo lang po to. Pag turn nyo po to ay aangat po itong floater. So magbibigay pa po ng konting tubig. At pag tinwist nyo naman pong pahigpit, yun ay bababa po itong ating floater at bababa din po yung ating tubig. Then ito na po siya. Oh. Pwede na po natin siyang gamitin. Yun. So, okay mga pare ko eh. <laughs> At nagre-refill na po ulit siya ng tubig. So mga pare ko, ganyan-ganyan lang po magpalit ng flush nitong ating inodoro. Di po ba? Napakadali lamang at kayang-kaya po natin ng DIY lamang. So, paalam sa inyo mga pare ko eh. Paalam!